Nakakatuwa for Us yan, pangako yan, di ba?
For us.
Alam mo, ako ang naiyak sa sinabi ni Ogie. <laughs> Ogie, parang may pinagdadaanan ka. May
<laughs> May bubog, no?
Oo.
Ayoko lang magpatawa kasi <laughs> baka sabihin ni Jake hindi ako nagsaseryoso. At ano ba yung bubog ko? Ano ba yan?
Ewan ko, baka merong iniwan sa'yo. <laughs> Mapapangako mo bang hindi mo basta iiwan ng A-Team at si Ogie? Kasi, ayan, may naalala tuloy ako.
Sino ba yan?
Ah, wala.
<laughs>
Baka mamaya maibang ano, matabunan ng issue niyo.
<laughs> Sabi ko nga eh, everything is a fit. Nothing is everlasting. Nothing is forever, di ba? And ganun talaga. Ganun talaga ang negosyo natin. At the end of the day, pag nakikita tayong lahat, magkakaibigan pa rin tayo. Di ba, Juan? Di ba, Juan?
Alam mo, alam, Jake, ha? Oo. Sinabi niya na kanina, kita mo, yung dati niyang manager, nag-end sila kasi wala na si Leo, no? Ako din yung publicist ni Leo, best friend kami, magkakaibigan, di ba? Oo. So, dapat till death do us part
Yes.
Uy, grabe.
Pwede na ba kami magpakasal <laughs> ng manager?
Bata ka pa, huwag mo na mag-asawa.
Bata pa. Tsaka bawal pa daw eh. Sabi ng manager ko.
28 ka pa naman eh, oo. Pero ako, very positive ako. Natutuwa ako, Ogie.
That's good.
Natutuwa ako na minanage mo si Jake. Kanina, sandaling panahon, pero parang nakilala ko siya.
Talaga?
Ikinuwento niya yung buong buhay niya, pati yung pagtatrabaho niya sa barko. Nagtrabaho siya sa barko.
Seaman siya.
Oo.
Ilang taon?
Alam niyo,
6 years.
6 years.
Biro niyo, yung inipon niya po sa loob ng 6 na taon at yung kinita niya sa Bigo, is it Bigo?
Live show.
Oo. Eh, talagang pinuhunan niya po, lumuwas siya sa Manila, kumuha siya ng, nag-Airbnb ka, di ba?
Nag-Airbnb ako first month ko.
Kumuha siya, Gumastos po talaga siya para subukan ang show business. And ngayon, manage, before, aside from Mercator, eh, talent na rin po siya ng A-Team ni Ogie Alcasid. Kaya alam ko yung pakiramdam, ang sarap-sarap, di ba?
Super po, super.
Oo, yeah.
It's really overwhelming.
Okay, pero eto po, bago ang Q&A natin, may mga sasagutin questions si Ogie and Jake from our Facebook viewers po ng Ogie Alcasid Facebook page and the A-Team. And magsisimula na po tayo after netong masagot ng question na to. At tutulong sa akin sa Q&A, siyempre si Biggs Almacen. Yan.
Oh.
Oo, kasi mag-i-edit ako sandali.
Ano ba?
Tinakasan tayo.
Oh, Biggs, oh.
Pero may nagtatanong, question from Facebook. Sino ba ang nagpapasaya sa puso ni Jake? From Catherine Canoy.
Sino?
Oo.
Person?
Oo.
Well, to be honest, it's Sir Ogie Alcasid.
Oh.
Yes.
<laughs> Bakit naman?
Si Sir Ogie talaga yung nagpapasaya sa akin ngayon. You know what? Last week, almost every day tayong magkasama.
Oo.
And during that time, I really think na we were able to create a bond with each other. And during that time, I know like we were doing recordings, we were working, ganyan, ganyan.
Yeah.
Pero I've never felt pressured. Hindi ko naramdaman na trabaho siya. Di niya pinaramdam sa akin na talent lang ako, manager ko siya, ganun. We were doing work, we were having fun. We can talk anything under the sun. And I think yung bond namin is more than just a manager-talent relationship. I think it's friendship na. So yun.
Sabihin ko na sa iyo, ah. Anak kita eh.
Ayaw nga.
<laughs> Joke lang.
Ako pa rin nawawala mong anak. <laughs>
No, but I'm happy that you, kasi alam ko pagka nagsisimula kang singer, tapos nakakaharap ka ng mga malalaking artista, it can be really overwhelming, di ba? And I didn't want you to feel that way over me.
Intimidating.
Although, stricto kami ng konti sa'yo, di ba? Alam mo yan, but I wanted you to learn more. And what's nice about you, Jake, is that you're like a sponge. Lahat ng sinasabi ko, pinapakinggan mo, especially pag nagre-recording tayo. Magaling siya eh. Magaling siyang, una, magaling siyang singer, but nakikinig siya sa sinasabi ko. So pag may sinasabi ako, pag nagte-tech ako, nagagawa niya. You know, and it's a matter, there are artists who are really great sponges where papakinggan nila and then they execute. Mahirap gawin yon. And I'm happy. I hope that I'll be able to impart to you some of the things that I've learned, as a singer-songwriter and as an actor and as a <laughs> model.
Model.
Yun, I'm happy. Eto, teka, may question pa dito.
Thank you po.
Now that you're part of the A-Team family, what is next upcoming projects? Ako na lang sasagot dyan. So, as of now, his next project is, of course, to be part of my music video, which will be soon released. August 15 po yan. We will be, syempre hinahasa pa namin si Jake, no? Ayaw naman namin siya isalang ng hilaw na hilaw pa siya. But today, nagustuhan niyo ba yung awitin niya? Di ba? So, ini-expose muna namin siya sa mga audiences. Sanay na sanay si Jake mag-stream.
Yan ang ano niya eh, expertise niya. But I want him to also venture into live performances. Kaya sinasalang muna namin siya bago namin siya isalang sa mga malalaking project. Soon also we'll be releasing about four songs successively, no? Na-record na niya yung tatlo, meron pa siyang i-record na isa. And these are songs that we're very, very excited about. Or these are songs that pag pinaparinig ko sa kanya, yung nai-excite siya, na nagugustuhan niya agad. And it's a team effort, of course. Paolo Bustamante, our resident director and board member, is also writing one song. I'm writing three, I think. And yun, alam mo, ang feeling ko is the exact feeling nung bata pa ako when I was starting to record, and then, syempre may mga kanta na hindi ko na pwede kantahin because hindi na bagay sa akin, no? So, I'm happy that Jake is part of A-Team. Then I can give him songs that I feel like gusto kong kantahin pero hindi naman bagay na sa akin, but mas bagay sa kanya, mas bagay sa edad niya, sa sensibilities niya, mas bagay sa mga fan base niya, ganyan. And I'm very, very excited about that. So, yun, abangan niyo po yun. So, for now, yun muna. And as I mentioned earlier, he's part of ZAPT already. He's a sister company of Belo, Belo Medical Group.
Thank you po.
And Urban Smiles is also already getting him. And yun. Baka may questions pa tayo sa FB.
Yes. Yes, may mga tanong din kami mga press.
Dito ka na.
Ah!
Oo.
<laughs> Dito ka na.
Hindi, kasi lalapitan ko yung mga press.
Ah, sige, sige, sige.
Oo, kasi actually, nakakakilig sila ni ano, una ko siya nakita dun sa music video ninyo, Hanggang Dito Lang Ba Tayo? Nakakakilig sila ni Kolette.
Ni Kolette, no?
Thank you.
Yes!
May chemistry sila.
Yes, correct. May chemistry sila. Pero
Naku, lalo na kung nakita nyo sila kahapon sa music video shoot.
sa bago niyong song,
Oo, naku, i-release namin yung mga reels etong mga araw na to. Nakakakilig ang cute-cute nilang dalawa.
Yeah. Oh, dito rin kinunan, di ba?
Yes, sa taas.
sa
Sa Horsha.
Tsaka pati sa Paldo, di ba? Nakita ko.
Oo.
Sa Horacha.
Oh, ang bongga. Oh, alam mo, dito umiikot si Ogie, ah. Dito rin yung opisina niya.
<laughs> Dito rin yung opisina ko.
Siyempre, gusto natin pasalamatan si...
Of course, Morido Art pala sa buhok ni Jake na dyan din sa taas.
Ryan.
And of course, pasalamat, dyan siya kanina eh. Si Paula na fiancé ni Ryan Bang.
No.
Dahil pinaunlakan niya kami. At sorry, pumayag siya na gamitin namin yung Horchata, Siesta Horchata na nasa taas. We shot most of the scenes there. And of course, ang venue today for our press conference, maraming maraming salamat kay Ryan Bang at sa Paldo Group. Yan.
Ang bongga, oo. Sobrang love ni Ogie si Ryan, no?
Yes.
Ay, oo.
So, next week, may press con tayo. Manage ko na rin.
<laughs>
Hindi. Pero eto, yan, ikaw muna, Bix, magtanong kay
Ah, okay.
Jake. Eh, alam mo itong si Bix, gustong-gusto ka niya. Na talagang ginugol niya lahat. Pero ano man ang keme, di ba? Lahat sila, Ogie, excited sa launch mo ngayon for Jake.
Yes. Lalo na makita yung ano.
Para sa pagmamanage, di ba? Talagang, pero ako hindi ganun ka-excited talaga nung una.
Bakit?
Pero nung nakilala ko siya kanina, grabe, sabi ko, ay, may white hair.
Siyempre, June, matanda na tayo.
Oo.
Siyempre tayo yung pinagkikita.
Hindi, pero ngayon, tapos parang ako gustong-gusto ko na rin siya, lalo na etong ganda ng litrato niya dito, di ba?
Yeah.
O halatang-halatang galing na sa doon sa dentist mo.
Nakasmile.
Oh.
<laughs> Alam mo, naalala ko kasi yung manager ko, <laughs> pag Victoria, sasabihin niya, gusto ko yung nakasmile ka lagi, lagi niya sasabi.
Oh.
Kaya nung photoshoot niya, gusto ko nakasmile <laughs> si Jake. Kaya yan yung pinili kong picture niya, nakasmile.
Pero, oh. Pero feeling ko, Ogie, kung buhay si Leo, kikiligin din siya kay ano, ano?
Oo.
Sa pagkakilala natin kay Leo, baka ang dalawa,
Sayang nga, hindi ka nakilala ni Leo eh.
baka dahil, oh, baka pinag-produce ka ni Leo, di ba? Oh, pero, okay, eto na.
<laughs> Ng movie.
Bix, ikot ka. Ikaw muna magtanong, tapos ikot ka. May tanong si MJ Marfori na iniwan ng SONA, ha?
Yeah. Ah, meron din.
Di ba?
Correct.
Para sa...
Talaga ba?
Mas pinili niya si Jake kaysa sa
Oo. Alam mo, ang
Mas
Sona.
bongga.
importante pa ako sa SONA, grabe naman.
Nakipagsabayan tayo sa SONA.
Oo nga eh.
Actually, yung mga wala sa SONA na senator nasa labas.
Ay! Nako!
Pero eto na, yan, okay, Bix, ikaw muna magtanong, tapos ikot ka, di ba?
Kasi parang hindi, oo. Yes. Hi, Jake.
Sige po.
Jake, pero bakit sa parking lot ka parating kumakanta?
Hello!
Why not in your room, in your unit?
Well, I actually started content creation last year, di ba? So nag-start ako kumanta actually sa gilid ng gym. Kasi wala akong idea how to do contents before. Wala talaga akong idea paano mapaganda yung audio, yung sound, yung video, ganun. So there's this guy sa TikTok. Pwede kong sabihin yung pangalan? Yeah, he's a Vietnamese-American influencer. His name is Johnny Huynh. If you're familiar, he sings sa garahe. And every song niya umaabot ng 10 million views, 20 million. Meron siyang video na 60 million views while singing sa parking lot. And dun talaga ako na-inspire na parang, gusto ko din ng ganito. Gusto ko din, gusto ko yung idea. And since then, unang video ko na ginawa is nasa fire exit ako. Kasi dun may echo eh. So, hindi ko ma-imitate yung garage na covers. So, sa staircase ko siya ginawa, sa fire exit. And until now, yun pa din yung most viral and most viewed TikTok na ginawa ko. Accumulatively on all platforms, siguro mga 10 million, 11 million views siya. So, Doon ako nag-start talaga. It's because of Johnny Huynh. That's why doon ako sa parking lot always kumakanta.
Ang feeling ko maraming ma-inspire sa'yo ng mga content creator na kumanta din sa parking lot.
Yes, actually madaming nagko-comment na gano'n. Kaso daw baka daw paalisin sila, kaya wag na lang daw. <laughs>
Uy, thank you daw from ZAP, which is the sister company of Belo Medical Group.
Zap.
Nanonood daw sila.
Thank you so much, Doc Hayden, Dr.
Oo.
Vicki Belo.
Shout out mo kasi Maddie Marquina. Si Maddie.
Miss Maddie, Marquina, thank you so much po. And of course, Dr. Vicki Belo and Doc Hayden po. Thank you, thank you so much po.
Pero paano mo pinaghandaan yung music video niyo with Kolette? Yung siyempre yung chemistry, paano mo pinaghandaan?
Yung una o yung pangalawa?
Ito po yung una, kasi yung unang napanood namin eh.
Yung una kasi parang silang dalawa lang yun. Yung director and yung nagsulat ng story, inexplain lang sa kanila. Di naman sila nag-workshop. Ewan ko, siguro may gusto sila sa isa't isa. Hindi, joke lang, <laughs> joke lang, joke lang. But the chemistry was there, and I think Kolette is a really responsive actress. So, makikita mo eh, yung pain, yung doon, and siguro dahil baguhan itong si Jake, nadala din siya sa acting ni Kolette. Itong pangalawa, sabi nga niya sa akin, mas naging mas comfortable siya. Dahil, well, second project na nila together, and at the same time, mas naiintindihan na niya, ito yung gagawin ko. Oo.
At saka ano, trending yun sa YouTube ng ilang araw.
Yes.
Number 6?
Sa YouTube, umabot ng parang 4?
Number 5? Number 4 sa music sa YouTube.
Number 4? Something like that.
Oh, yes, trending sa music.
Number 4. Hey, Paula! And si Paula. <laughs> Thank you.
Thank you so much, Miss Paula.
<laughs> So, nag-number 4.
Yes. Congrats. Pero yung susunod na magtatanong,
Bongga, oh. Pero Biggs, may nagtatanong muna, no? Oo. Kaya raw ba sa parking lot ka kumakanta ay nagbabalay ka? O taga-ballet? May business ka bang ballet?
<laughs>
Oo.
Di!
Iniisip ko pa lang po na business yun, pero hindi pa po dumadating sa point na magnegosyo na ako ng valet.
<laughs>
Oo, kasi gusto raw magpa-ballet ni Salve.
<laughs> Ay sige po, para po sa inyo.
Oh, sabi mo, bumali ka na rin. Oh, bumali ka.
Bali, bali, bali.
Baka magandang sweldo.
Huwag ka na raw magmano sa kanya. Bata pa siya.
<laughs> Ay, ang bata.
She's 28 kasi edad mo siya. Oo.
Bakit wala pang question si Salve?
Hindi, oh, hindi.
ito.
Sige, unahin na muna natin si Salve.
Ah, sige.
Oo. Ayan, Salve.
Dali.
Kailangan maganda, Salve, oh. Oh, kasi natutulala siya pag nakikita niya raw si Jake. May kakaiba siyang nararamdaman.
Talaga ba?
<laughs>
Hindi. Parang nakikita niya yung pamangkin niya.
Ah.
Wala namang pagnanasa, ha?
Hi, tita.
Hindi ganun si Salve. Okay.
<laughs>
Oh, ang dami mo nang sinabi, June.
Ogs, mga ilan, pang ilang talent mo na si Jake?
He's my fourth. I'm sorry. Marami na kasi kami naging talent, pero presently we have four. He's the fourth. Yeah.
So mga ilan, continuous siyang pag-handle?
Kung nanonood kayo ng Showtime, di ba lagi ako nagjo-joke, "May manager ka na ba? May manager ka na ba?" Of course, joke lang yon. But the truth is, I have spoken to many, many artists that I felt are so talented and gusto ko i-manage. I don't wanna mention their names anymore dahil hindi naman naging, hindi natuloy. And that's why I always say, it's a fit. Kung talagang tinadhana na ikaw ay maging manager at ikaw maging talent, then matutuloy. And I am so happy that Jake was patient enough to wait for the time for us to really lay the groundwork for him, to talk to the people of Mercator, to really fix everything so that we can start fresh, we can start anew, we can start on a clean slate, and then we can begin building, we can start planting. So, to answer your question, Salve, do we really manage talents and are we looking for more? The answer to that is always yes. Always yes. But I think we're a company that looks at character. Like si Lara Maigue, gusto lang i-flex si Lara. Lara was part of A-Team since the very beginning. I think 2014, I believe. So we're already on our ninth year. And Lara has remained to be our artist. I'm so happy. 11 years, 11 years. I'm so happy that, through when I saw Lara as a singer-songwriter sa camp, walang nagmamanage, walang kumikilala sa kanya. And I said, "Sige, magtatayo ako ng company para i-manage ka." And I was true to my word. And Lara now has her own condominium, has her own car, can spend, and has, she's been able to support herself. And that's something I take pride in as her manager. And for all the others that became our talents, that is always my hope for them, that they become financially stable. Kasi at the end of the day, hindi naman tayo pwedeng arti-artista lang dito. Diba? Ang lagi kong tinatanong sa kanila, ano ba ang aim mo? Magkano ba ang gusto mong kitain? Ano ba ang Kumbaga, costing mo buwan-buwan, dapat ang kinikita mo mas malaki dun sa ginagastos mo. And dami kong sinasabi. <laughs> But I think it really, at the end of the day, it's a fit. If we see each other as talent manager that we can help them and they can help us also, then why not?
Last na lang, yung contract niyo with Jake, may number of years or?
Yeah, we do. 3 years, yeah. We co-manage with the Mercator Group, and then we'll see after 3 years.
Thank you.
Ba't gusto mo siya i-manage? <laughs>
Ah, oo. Hindi naman malulungkot.
Ano, I wanna ask Salve, kasi Salve is, alam mo, veterana yan, parte na yan ang lahat ng ating press con since the very, very beginning.
She started kasi 8 years old, ah.
<laughs> I wanna know your first impression of Jake.
Hindi kasi parang mabait siya. Though hindi ko narinig kanina yung boses kasi nung pinakanta ni June, wala pa ako nun. So, pero nung kausap namin siya, pakantahin na lang natin ulit.
Oh, parang nabitin ka, ah. Ah. Gusto nyo ba kumanta siya ulit?
Actually, kasi para sa kay Viña, nangako kasi ako kay Viña na paaabutin ko ng up to 8 p.m.
Oh, no.
to press con kasi number coding niya ngayon. So, para may makasabay siya hanggang alas 8 din. Yes?